Nakarinig ka na ba ng taong mahusay kumanta tapos gustong-gusto mong sabayan yung kanta? Kaso sa halip na madali mo mga nota, eh hindi mo maabot. Yun bang gusto mo yung kanta pero sadyang mailap sa'yo yung range ng kanta? Maraming ganyang kanta. Sarap pakinggan, sarap sabayan, tapos feel na feel mo yung lyrics. Kaso lang, pag sinubukan mo na kantahin, nasisira lang yung kanta dahil di mo maabot yung matataas na nota. Pwede ka namang magsanay para maabot mo yung hindi mo kaya, pero kung sadyang hindi talaga angkop sa'yo, kahit ang pagsasanay ay hindi rin sasapat. Kaya ang isa pang maaaring gawin ay humanap ka ng angkop para sa'yo. Ang buhay parang videoke, di ba? May gusto kang kantahin pero labas na sa range mo. May mga bagay na gusto mo pero di bagay sa'yo na kahit anong pilit mo eh, hindi mo talaga kaya. Pero may mga choices naman na pwede. Kaso lang, pag fixated ka doon sa gusto mo at ipinipilit mo, hindi mo na mahahanap yung maaaring mas angkop para sa'yo. Ganyan din ang buhay. Bawat buhay ay may kani-kanyang disenyo mula sa Diyos. Iba-iba ang talento at kakayahan ng tao. Ito ang dahilan kung bakit merong kaya mo at hindi mo kaya. At kung lagi tayong sa iba nakatingin, hindi natin makikita kung anong pinagkaloob sa atin. Ilang bagay ang dapat isaalang-alang. Una, hindi lahat ay kaya mo, kaya hindi lahat ay para sa'yo. Pero siguradong may aangkop sa disenyo ng Diyos para sa'yo. Kaya mahalagang tuklasin at tanggapin ang disenyo ng Diyos para sa'yo at mamuhay ng naaangkop dito. Pangalawa, ang paghahangad ng hindi para sa'yo at hindi angkop sa'yo ay maaaring magdulot ng unnecessary stress para sa'yo. Hindi masamang mangarap, pero tandaan mo na ang pangarap na hindi natutupad ay nakapanghihinayang din naman. Panghawakan mo ang katotohanan na ang kagandahan ng buhay ay nakasalalay sa disenyo ng Diyos para dito. O, sabi nga ng Bible, iba't iba ang pinapagawa ng Diyos sa atin, ngunit iisa lang ang Diyos na nagbibigay sa atin ng kakayahang gawin ang mga ito. Minsan, kakatingin natin sa iba ay hindi na natin makita o ma-appreciate yung pinagkaloob sa atin. Tandaan mo na ang bawat isa ay binigyan ng kakayahan at ang kagandahan ng kakayahan ay nakasalalay sa pakinabang nito. Magandang mangarap ng kaya ng iba, pero huwag mong kakalimutan na mas magandang mangarap ng ayon sa kakayahang ibinigay sa iyo ng Diyos. Parang kanta na ayaw pahuli ng matataas na nota. Minsan pag pinilit mo eh, hindi na maganda at masakit pa sa tenga. Laging merong para sa iyo. Maging bukas ka lamang sa tunay na angkop sa iyo, sang-ayon sa kapasyahan ng Diyos na sa iyo ay may disenyo. Madidiskubre mo rin yan. Asa ka pa?